Merong dalawang pamamaraan upang makapaglakbay ka sa karagatan. Maaari kang sumakay ng plane o maaari ka naman sumakay ng boat. Ang mga plane ay mas mabilis makarating, subalit kung ninanais mong masaksihan ang magagandang tanawin sa daan, sumakay ka sa isang ship. Ang isang maayos na pagkakagawa na ship ay tumatagal ng 30 taon o higit pa sa tubig at kapag sila ay nagretiro, karaniwang dinadala sila sa isang breaker's yard upang kalasin ng may paggalang. Gayunpaman, hindi lahat ng ship ay umaabot sa ganun katagal. Ang ilan sa kanila ay tuluyan ng inabandona. Bawat isa sa kanila ay may sariling kwento. Bakit sa isang shipwreck lang sisimulan kung maaari naman tayong magsimula sa isang buong beach na puno ng mga ito?
Kung ikaw ay maglalakbay sa islang Hawaiian ng Lanai, may matutuklasan kang serya ng mga shipwreck na nakakalat sa buong Shipwreck Beach. Isang 6 na milya ang haba ng baybayin na tahanan ng 12 iba't ibang natatanging labi ng mga vessel. Ang trail ay nagsisimula sa YOGN 42, isang lumang US Navy ferrocement fuel barge, at nagtatapos naman sa YO21, isa pang US vessel na dating Navy Yard oiler. Ang ilan sa mga insidente na nagdulot ng pagkasira ng mga shipwreck dito ay maaaring isisi sa malalakas na currents at hangin sa lugar. Subalit hindi ito ang kaso para sa lahat ng mga ito. Noong ika-19th century, ang beach ay ginawang tambakan ng mga taong ayaw magbayad ng mga gastusing kaugnay sa pag-scrap ng isang hindi na kailangang ship. Karamihan sa kanila ay nabulok na. Subalit dahil ang YO21 at YOGN 42 ay gawa sa concrete at hindi sa timber, halos buo pa rin ang kanilang anyo. Bagamat itinuturing ng ilang na nakakabawas sa ganda ng tanawin ng mga ito, may mga taong talagang humahanga sa kanila. Yan ang dahilan kung bakit ang Shipwreck Beach ay naging isang popular na destinasyon para sa mga naglalakbay na turista.
Tumungo sa Leeward Antilles sa Caribbean at maaaring matatagpuan mo ang Klein Curaçao, isang medyo nakakakilabot na abandonadong island na walang buhay. Hindi ito laging ganito, na pinatutunayan ng pagkakaroon ng isang walang laman na lighthouse. Ang lighthouse ay hindi nag-iisa sa island. Mayroon itong dalawang shipwreck na kasama. Isa sa kanila ang nasirang wreck ng Maria Bianca Guidesman. Ang vessel ay dating isang proud oil tanker, subalit sumadsad sa Klein Curaçao noong 1960s nang may matinding puwersa, kaya't ang ship ay nahati sa dalawang bahagi. Maliwanag dahil dito ay naging imposible ang pag-salvage sa vessel, kaya't ang napinsalang katawan ng ship ay dahan-dahang nagkakalas-kalas sa sikat ng araw sa loob ng halos 60 taon. Ang pangalawang vessel ay mas mahirap tukuyin, subalit posibleng may nakakahiyang kwento itong ibabahagi kung sakaling makapagsasalita ito. Ang ruta ng slave trade ng Dutch West India Company ay dumaan sa lugar na ito at ang island ay ginamit upang ihiwalay ang mga sick slaves sa isang tagpi-tagping hospital. Ang mga guho nito ay makikita pa rin sa island ngayon. Ang pangalawang ship na ito ay maaaring naging isang slave ship Na siyang magpapaliwanag kung bakit walang nagpakilalang may-ari nito.
Para sa napakaliit na bahagi ng lupa, ang Ireland ay mayroong napakaraming shipwreck sa baybayin nito at sa mga pampang ng ilog. Isa sa pinakakilala ay matatagpuan sa Ballina Quay, County Mayo. Doon mo matutuklasan ang inabandona na SS Creepboom na habang buhay na nakulong sa River Moy. Ang vessel na ito ay mahigit isang siglo na ang edad at ang kakaibang pagpili nito ng materyales para sa konstruksyon ay dahil sa kakulangan sa tradisyonal na materyales para sa paggawa ng ship noong First World War. Ang Creep Boom ay ginawa noong 1917 at ginamit para maghatid ng iron ore mula sa Spain patungong England. Matapos ang war, binili ang Creep Boom ng isang London-based company at sinimulan nitong gamitin sa pagdadala ng coal patungo at pabalik sa mainland Europe. Hindi ito dumating sa Ireland hanggang 1937, kung saan ito ay nasa masamang kalagayan at nakatakdang palubugin upang maging bahagi ng isang barrier sa bukana ng ilog. Subalit tumama ito sa mga bato sa huling bahagi ng paglalakbay nito, nagsimulang makalunok ng tubig. Ang tanging nagawa na lamang para sa nasirang vessel ay kaladkarin ito patungo sa gitna ng agos at doon na siya nanatili hanggang ngayon. Medyo nakakagulat para sa isang ship na may pangalang tulad ng World Discoverer ang maipit sa isang bahagi ng mundo sa loob ng 12 taon. Ngunit iyan ang naging kapalaran ng vessel na ito. Nagkaroon siya ng mahaba at masayang buhay bago niya naranasan ang kapahamakang ito. Ang World Discoverer ay ginawa noong 1974 sa Germany at ibinenta sa isang Danish company bilang isang cruise liner. At pagkatapos ay muling ibinenta sa isa pang cruise company na ang base ay sa Singapore. Nanatili siya sa kanila sa loob ng 16 na taon kung saan nilibot niya ang buong mundo at nagbigay ng kasiyahan sa maraming pasahero. Pagsapit ng 1990, makikita na ang kanyang edad, subalit siya ay ganap na inayos at muling nagsimulang maglayag na tila bago pa. Sa pagkakataong ito, nasa ilalim na siya ng bandila ng Liberia. Posible sanang nakaligtas pa siya hanggang ngayon sa ilalim ng normal na sitwasyon, subalit hindi ito nangyari. Tumama siya sa isang reef malapit sa Solomon Islands noong April 2000 at ang pinsala ay napakalaki. Lahat ng pasahero ay nailigtas, ngunit ang kanilang matapang na Captain Oliver Cruz ay piniling manatili sa board at ipilot siya patungo sa Roderick Bay. Dahil doon nasalvage ang lahat ng mahalagang bagay sa ship, ngunit wala nang nagawa para sa 26 taong gulang na ship.
Gaano man kakaiba ang ideya ng isang concrete ship, hindi lang ang Great Britain ang bansang gumawa nito noon. Makikita mo ang labi ng isa pa sa mas mababang bahagi ng Volga malapit sa Astrakhan sa Russia, hindi malayo sa Caspian Sea.
Kaunti lamang ang nalalaman tungkol sa kakaibang hitsura ng wreck na ito. Ito ay isang hybrid creation na bahagyang gawa sa concrete at bahagyang gawa sa steel. Batay sa laki at panloob nitong ayos, makatuwirang hulaan na baka isa itong tanker nung ito ay nasa maayos pang kondisyon. Dahil ang vessel ay lubos na walang bantay, posible para sa mga tao na umakyat at tuklasin ito kung paano namin nakuha ang mga larawang ito. Tulad na nakikita, ang mas mababang deck ay nilununok na ng tubig at sa ilang bahagi ay gumuho ang concrete at lumitaw ang steel mesh na nagpapanatili sa buong vessel. Malinaw na matagal nang iniwan ng ship na ito at malungkot na lampas na sa punto kung saan maaari pa itong ayusin. Sino makakaalam kung anong klaseng kargamento ang dinala nito nung mayroon pa itong crew at may-ari? Narinig na nating lahat ang sikat na kanta na Yellow Submarine ng The Beatles. Ngunit alam mo ba na mayroong totoong Yellow Submarine na sumadsad sa katubigan ng Coney Island Creek sa New York City, USA? Ang nakalimutang vessel na makikilala pa rin kulay yellow sa kabila ng makapal na kalawang ay ang Quester 1. Ang 45-foot na submarine ay ginawa sa Brooklyn noong 1967 ng isang taong nag-iisa. Ginawa ni Bianco ang kanyang ship mula sa sinalvage na metal at balak niyang gamitin ito para masalvage ang mga mahalagang bagay mula sa wreck ng SS Andrea Doria, isang Italian passenger liner na lumubog malapit sa Nantucket Sound 11 taon na ang nakalipas. Hindi man lang siya nagkaroon ng pagkakataon subukan. Ang crane na nagpapababa sa submarine sa tubig ay nadulas at ang Quester 1 ay tumagilid patungo sa isang mudbank at naipit. Tinangka ni Bianco na punuin ulit ng ballast at muling palutangin ang Quester, ngunit hindi niya ito nakayanan. At sa huli ay napilitan siyang iwanan ang kanyang nilikha. Nanatili ang ship sa putik hanggang 1981 nang ito ay kumalas at inanod. Makikita mo pa rin ang tuktok nito sa clear day kapag mababa ang tide.
Kung ikaw ay interesado sa mga shipwrecks at may hilig ka rin sa snorkeling, baka gusto mong isaalang-alang ang pagbisita sa Tangalooma Island Resort ng Australia at pagsamahin ang dalawang hilig mo. Doon mo matutuklasan ang Tangalooma Wrecks. Sadyang pinalubog ang 15 ships ng Queensland government sa loob ng 20 years mula 1963 upang lumikha ng isang lugar na mapagdaungan para sa ibang mga boats at silang lahat ay naging tahanan na ng maraming iba't ibang uri ng marine life. Mahigit 100 iba't ibang species ng fish ang naitala sa paligid ng mga wrecks at minsan may ilang dolphin na dumadaan para bumati. Pagkatapos ng maraming taon sa tubig, mas nasira ang ilang ship kumpara sa iba. Ngunit ang silhouette ng Maheno na ginawa noong 1885 ay madali pa ring makilala kapag tinignan mo ang lugar mula sa baybayin. Ang bream, ang morwong, ang kookaburra at ang pelican ay kabilang din sa mga miyembro ng Scuttle Club na ito. Huwag kang mag-alala kung hindi ka mahusay lumangoy. Maaari kang umarkila ng isang sea scooter upang mabilis na libutin ang mga wreck kung iyon ang mas gusto mo.
Ang susunod nating shipwreck ay umaakit din ng maraming visitors at tourists, ngunit dahil sa mas malungkot na dahilan. Ito ay ang USS Arizona Memorial sa Hawaii. Ang Arizona ay tanyag na pinalubog noong panahon ng pag-atake ng Japanese sa Pearl Harbor noong December 1941, ang insidente na nagpasimula ng lubos na paglahok ng American sa Second World War. Ang memorial ay itinayo 20 taon matapos ang pag-atake at nagbibigay daan sa humigit kumulang 2 milyong visitors taon-taon upang makalapit sa wreck nang hindi ito naaabala. Ang istruktura ng memorial ay sumasakop sa hull ng nawawalang battleship, ngunit hindi ito hinahawakan na nagpapaliit sa pinsala na dulot ng mga visitors sa lugar. Mula noong 1989, ang natitira sa Arizona ay naitala bilang isang National Historic Landmark. Kung nais mong bisitahin ang memorial at magbigay galang, ipinapaayo na gawin mo ito ng mas maaga kaysa sa huli. Isang malaking crack ang napansin sa labas ng Arizona noong May 2018 at bagamat inayos ito, mabilis itong nag-crack ulit. Sinuspende ang mga visitors sa loob ng isang buong taon pagkatapos noon at bagamat pinayagan silang bumalik kamakailan, walang nakakaalam kung gaano pa katagal tatagal ang ship.
Maaaring posible pa rin sagipin ang TSS Duke of Lancaster, ngunit mabilis na nauubos ang oras. Ang British Railway Steamer ay nag-operate sa buong Europe sa pagitan ng 1956 at 1979 at dapat sana ay magsisimula ng bagong buhay bilang isang entertainment vessel pagkatapos. Ngunit dahil sa mga legal disputes, naiwan itong sumadsad sa River Dee sa Wales sa loob ng mahigit 40 taon. Ang Duke of Lancaster ay dating ginagamit bilang isang ferry service, ngunit ang ruta na kanyang pinaglilingkuran ay inalis noong November 1978. Binilisan ng isang Welsh company at tinangkang buksan ulit upang lagyan ng mga arcades at funfair attractions, at pinangalanan siyang The Fun Ship. Ngunit ang local council sa Lanarkshire ay hindi sang-ayon sa ideya. Nakipaglaban ng mga may-ari sa mga autoridad hanggang 2004, ngunit sa huli ay sumuko sila, kaya tila sumumpa ang ship. Sa kabila ng kalawang sa labas, sinasabing nasa maayos na kondisyon pa rin ang loob nito. Isang bagong plano na gawing art gallery ang ship ang inihayag noong 2012 at inanyayahan ng ilan sa pinakamahuhusay na graffiti artists ng Europe upang pinturahan ang hull. Ngunit noong 2017, pininturahan ang ship ng jet black ng walang paliwanag. Wala nang iba pang balitang sumunod simula noon. Balik tayo sa United States of America. Matatagpuan mo ang Swanee Belle na nakatayo sa lupa sa East Central Pennsylvania. Sa kabila ng lumang hitsura ng riverboat, hindi naman talaga siya kasing tanda ng tingin mo. Ang ship ay ginawa ng La Crosse Riverboat Company sa Wisconsin noong 1985 Ngunit ibinatay ito sa mas matandang Paddle Wheel Belle of Suwannee na dating naglalayag sa Suwannee River sa Florida maraming taon na ang nakalipas. Sa simula, nagdadala siya ng hanggang 150 pasahero sa pagitan ng Hudson River at East River Bay sa New York, ngunit nanatili lang doon ng halos isang taon bago lumipat sa Mobile, Alabama, pagkatapos ay sa Johns Pass sa Florida. Sa huli, at hindi maiiwasan, nagsimula siya mag-operate sa Suwannee River noong January 1988 tulad ng vessel na kanyang pinagbasehan. Gayunpaman, hindi siya nagtagal. Noong November ng taong iyon, tinangay siya ng isang malakas na storm at inanod ng mahigit 60 milya. Nasira ang isang hydraulic line bago sumadsad sa Hernando Beach. Labis na napinsala ang ship sa insidente. Kaya siya ay ginawang decommissioned noong 1991. Makalipas ang 10 taon, ang wreck ay binili at inilipat sa Pennsylvania ng isang businessman na nagplanong gawin itong restaurant, ngunit nalugi ang kumpanya at ang Suwannee Belle ay tuluyan ng iniwan.
Ang susunod nating lokasyon ay kilala sa dalawang pangalan, ang Staten Island Graveyard at ang Tugboat Graveyard. Ang parehong pangalan ay nagbibigay sa iyo ng malinaw na ideya kung ano ang matutuklasan mo sa lugar sa New York City. Ito ang lugar kung saan dinala ang maraming daan-daang boat na dating naglingkod sa mga pier ng baybayin ng New York upang kalasin sa paglipas ng panahon. Ngunit ang serbisyo ng pagkakascrap ay hindi na gumagana. Wala man lang itong ginawang paglilinis ng kalat bago ito huminto sa pagpapatakbo. Sa huling bilang, mayroong higit sa 2 dosenang boat na nakalutang pa rin sa daanan ng tubig na karamihan ay nasa lubhang kalunos-lunos na kalagayan. Ang mga tugboat ay nakatali habang buhay sa tabi ng mga dredgers, nagkikiskisan habang umaakyat at bumababa ang tubig at dahan-dahang nasisira. Ang ilan sa kanila ay lumubog na sa dumi kaya ilang nabubulok na kahoy na lamang ang natitira. Anumang bagay na maaaring may scrap value o posibleng masalvage ay matagal nang naibenta o nanakaw. Ngayon, ang malulungkot na labi ng mga lumang boat na ito ay wala nang may-ari at wala nang kinabukasan. Ang lugar ay nakakasira ng tanawin at nakakapagtaka ng wala pang ginagawa ang city tungkol dito mula pa noong 1990.
Mas madaling makilala ang wreck ng USS Inaugural sa St. Louis, Missouri kaysa makilala ang anumang bagay sa Tugboat Graveyard. Ngunit isa pa rin itong kalawangin, inabandona at kahangahangang tanawin ng isang ship. Noong kanyang kasikatan, siya ay isang Admirable Class minesweeper na nakibahagi sa aksyon noong Second World War kung saan naglayag siya sa Okinawa. Subalit siya ay na-decommission bago pa siya napunta sa ganitong estado. Nang una siyang dumating sa St. Louis, naging isang floating war museum siya. Ngunit siya ay sinira mula sa kanyang mga mooring sa Mississippi River ng Great Flood ng 1993 at dinala sa downstream. Hindi siya nakalayo. Siya ay tuluyang lumubog ng patagilid, kalahating milya ang layo. Sa loob ng halos 20 taon, imposible siyang mapuntahan. Ngunit isang hindi pangkaraniwang tagtuyot noong 2012 ang nagpababa sa level ng ilog at naglantad sa katawan ng Inaugural para makita ng lahat. Ang nakita ay hindi kaaya-aya. Agad na naging malinaw na wala na siyang anumang pakinabang sa hinaharap, maliban na lamang bilang isang canvas para sa mga graffiti artists ng lugar. At kaya siya ay sa huli ibinenta na bilang scrap. Isang malungkot na pagtatapos para sa isang ship na may ganoong kahanga-hangang kasaysayan.
Kung nag-enjoy ka sa video na ito, siguraduhin i-click ang link sa screen para tignan ang isa pa. Gaya ng dati, salamat sa panonood at magkikita tayo sa susunod.